Bastanteng supply nin pagkakan orog na nin bagas sa Bicol Region, pig-siyerto kan DA Bicol sa tahaw kan posibleng epekto kan El Niño sa mga masunod na bulan. Mantang pirang paraoma sa San Fernando, Camarines Sur, agrangay an kawaran nin marhay na supply nin patubig sa saindang umahan. An interbensyon kan mga imbuweltong opisina sa bagay na ini, aramon ta sa pagtutok live ni Jessica Calinog. Jessica?
Kate, sigon sa National Irrigation Administration Region 5 sa 2025, pipirito nindang i-prioritize nang mapondohan an irrigation system sa Barangay Planza, San Fernando, nganing dai naman mamroblema pa sa patubig an mga paraoma. Bastante an natipon na supply nin mga pagkakan sa Bicol Region, hale sa mga ginusi kan bulan nin Nobyembre hasta Disyembre 2023. Igwa man nin buffer stock kan paroy asin corn seeds sa rehiyon. Kaya sigon sa Department of Agriculture Bicol, mayo nin dapat na ikahandal an mga Bicolano, en kaso man na magpoon nang mamatean an epekto kan El Niño sa rehiyon. Alagad sa mga panahon na ini, igwa man nin pangapodan an ahensya sa mga paraoma.
They have to inform the Municipal Agriculture Office ano yung mga tinanim nila, gaano yan kalaki, para din po namo-monitor ng munisipyo ano itong mga nakatanim sa kanila at ano ang pwedeng tamaan din.
Sa banwaan nin San Fernando, an piga-antisiparang maaapektaran kan El Niño, iyo an mga lugar na mayo nin pigaasahan na patubig, apwera sana sa uran. Pigaabisuhan man an gabos na nakatanom na na mag-file nin crop insurance.
Ihilingon man ninda itong planting calendar, itong mag-observe sinda kung talagang base sa indang experience. Tapos kung talagang mayo, kaipuhan mag-ano sinda, mag-invest sa water, itong pump na deep well, para in case na talagang mayong source, mayo ning uran, so pwede sinda makakua man giraray.
An porsyon na ini kan Barangay Planza, saro sa mga mayo nin maray na sistema nin patubig, rain-fed o nakaasa sa natitipon na tubig uran. May mga umahan ngani na nagagaratak naman, kaya may paghandal si Tatay Jesus sa maabot na mga bulan.
Pero ini, sako, kung mag-El Niño ng February saka Marso, bade na mag-ani. Ay, ang kagadan mi digdi, talagang mapakaray ning patubig.
Taong 2004 pa daa naimukna an irigasyon na ini sa saindang lugar. Alagad dai man ninda nagagamit sa dai masabutang dahilan. Sigon sa National Irrigation Administration Region 5, kulang pa an lead canal kan irrigation system sa Barangay Planza, kaya dai pa man nakakabulos nin pakaray an tubig.
Programa namin po yun, kaya lang ang problema, palagi siyang na-discuss din sa nakapropose namin. Pero priority namin yun, ma'am, ngayong CY 2025 na madugtungan yung lead canal para makapasok yung tubig, maglakas yung source nila. Plus yung mga canalization, isasabay namin sa program.
Sa ngunyan, Kate, igwa naman subuot nin initial survey na ginibo an NIA Bicol duman sa imbuweltong irrigation system sa Barangay Planza, San Fernando. Igwa naman sindang na-identify na area kung sain ibubugtak itong kaipuhan na structure para sa papakarayon na porsyon kan irigasyon. Kate?
Jessica, ano ang rason sa likod kaining duwang dekada nang dai pa napapakinabangan kan mga paraoma ini nga irigasyon na ginibo kan NIA dyan sa Barangay Planza sa San Fernando?
Ang eksplanasyon, Kate, kan NIA Bicol, every time man na nagpapa-approve sinda ning pondo, nakalaag man ini so duman sa proposal ninda. Alagad, hinhuli ngani ta limitado sana man ang budget kan ahensya, igwa nin mga pigpa-prioritize na mga proyekto, partikularmente itong mga areas o itong mga irrigation system na nadanyaran kan mga bagyo na kaipuhan din ayuson itong structure mismo. So ining sa part kang Planza, medyo na least prioritize naman siya kaitong kang pondo kan ahensya. Sa ngunyan man, an hagad, Kate, kan NIA Bicol duman sa mga part kaitong irrigation association duman, itong mga paraoma na magpasa liwat sinda nin follow-up resolution tanganing mas pusog na itong mga dokumento na ipapasa para naman sa taong 2025. Kate?
Alright, Diyos mabalos, Jessica.